Mga kabulgan, magluto tayo ng paa ng kalabaw. Ayan no, malilinisan pa namin to kasi medyo madumi pa. Ayan, dito yung buntot. Ayan no, para malakas <laughs> yung aming pag-ani. <laughs> Ay si Jerry, maluya na ang tuhod.
Dali na, di po, taning.
Ah.
Kudat.
Kudat talaga yun. Ay, kiling!
Ano, sarap yung
May maluya nagsirotyo, maluya lawas. Doon humigop ka ha. Linigan ta pa ini, kay mati pa ini, subsuban. Yan, mayroon tong bone marrow. Ayun o. Frozen. Frozen. Sige. Ini naman. Ay, dini na. Dini ho, dini ho.